Hi, kumusta ka? So this is Ronified and again, welcome to this channel. So pag-uusapan natin ngayon ay ang mga preparation mo, no, doon sa pagtitake mo ng civil service exam. Isa sa mga type of question na ma-encounter mo sa exam ay yung logic, no? So kapag ikaw ay nakakita ng uh, pattern na question or kailangan mo ng critical thinking, most probably logic yan. Ano? Kaya huwag kang magpanic. May mga tanong doon sa civil service exam. Ang tawag po ay in a logical pattern. Naka-pattern siya. For example, ipapakita ko to sa inyo. Tingnan nyo. Mayroon tayong, um, for example, the question is, what comes next? three, six, twelve, twenty-four. Oops, wag muna. Tingnan mo, ano ba napansin mo dyan, di ba? Laging nagdo-double, no? So, three times two equals six, six times two equals twelve, and so on. So, ang sagot dyan, twenty-four, ano yung kulang, ano yung susunod is forty-eight, no? Ang tawag dyan is pattern. You have to observe the pattern. Pwede kasi plus two, okay? Pwede times two, or alternating. Huwag hulaan mo, ano? I-analyze mo muna. So, ganun lang, no guys? So, tingnan niyo po. Yun ang tawag na logical pattern. So, huwag magpanic. Okay? I-analyze mo. And of course, dapat ay tingnan mo talaga kung ano yung possible answer at pag-aralan ng maayos. Of course, do not deal too, with too much time. Ano? Kasabi ko nga sa una kong mga vlog, no, na napakahalaga ng oras kapag ikaw ay magtitake ng civil service exam. Yun ay isa lang sa mga technique, no, na ginawa ko. Dapat you have to be critical in thinking. Ano? So, yun lang. Thank you.